Dito na tayo.
Hmm? Ito na, sa loob. Ito na guys. Pwede nang pumasok doon. Pwede na palang pumasok doon. Ah. <laughs> Pwede na oh. Pwede na, bukas na. May entrance. Entrance, no entry ang sasakyan. Pero ang tao pwede.
Bawal din.
Eh, bawal daw siyang pumasok, guys. <laughs>
Gumugulong yung paa ko.
Ganda. Pwede na rin ding mag-picnic-picnic doon. Karoon na, pwede na. Ay, la, la, la. May boating din doon.
Mababaw lang yata.
<laughs>
Nan. Bawal sa sakyan.
Bawal daw sa date kami.
Hmm?
Date kami.
Naka-live yan?
Hindi. Kwan lang to, video.
Madali lang malobat yung cellphone ko pag ganyan.
Pag,
Nakakuan siguro yung cellphone ko kagabi. Ba't nakailaw naman?
baka hindi mo sinara.
Nalobat tuloy.
Hindi mo sinara kaya kwan.
Ahas doon.
Ahas. <laughs> Alam nyo guys, may kukwento ako. <laughs> Tuwang-tuwa ako ngayon. Bakit kanyo? Siya mismo nag-aya sa akin maglibot dito sa Magat Dam. Una. <laughs> Sabi niya. Totoo yun. Sabi niya. Kapogi ng kasama ko. Kapogi ng jowa.
Ito ka lang.
<laughs> Oh.
Ito ka lang.
<laughs> Nang-uuto daw. <laughs> Kapogi ng kasama ko. Ay. Yun, a memory.
Nakatawag pa lang siguro electric
This, ngayon guys is November 1, 2023.
solar.
Sa tagal-tagal ulit namin na magkasama, ngayon lang ulit kami magkasama. <laughs> Ngayon lang kami ulit magkasama. <laughs> Sa tagal-tagal na magkasama, ngayon ulit magkasama. Ibig kong sabihin, ngayon lang ulit kami maglilibot. Kaya yun. <laughs> And yun, dalawa lang kami.
Gawa ng ano na, oh, walis.
Yan.
Walis tambo yun, oh.
Ayun oh, <laughs> may balak pa siyang kumuha ng <laughs> walis tambo. <laughs> Ayun eh, ayun oh. Oh, may balak pang kumuha ng walis tambo. Yan. Ito ang view guys. Yan. Kangangawit. Wala akong dalang pang kwan. Kaya yan. Oo. Lakad tayo.
Meron, abilis. Abilis siguro.
Yan. And, ayan. Lakad kami dito. Yan. Tignan nyo guys yung nilalakaran namin. Yan. Ganyan siya. Kakangawit. <laughs> Yan.
Ay, solar.
Ah, solar. Yan guys yung sinasabi niya. Yun. Hanggang sa pagtanda. <laughs> Tapos doon naman sa kabila, ayun.
Balik na ata sa na.
Hirap hulihin yung mga manok ng gabi.
Bakit?
Eh, askan parang kwan na yun.
Kuya mo, may manok pa siyang nakikita.
Mahirap.
Saan nga tayo mag-stay?
Doon sa gawi doon, sa dulo.
Sa pinakadulo?
Hmm.
Ah, talagang naglalakad kami. <laughs> Talagang nagbabanding kami ngayon. Yun. Alam niyo, linalagnat ata aking jowa. <laughs> Gusto maglibot ngayon.
Ay, dito na kaya tayo.
Saan? Diyan?
Parang pag nahulog yung diretso sa baba.
Hmm.
Solar yun.
Di ba dyan yung pinagpicturean mo nung una, pinakauna-unang libot namin, guys?
Hmm.
Yun. Dito kami doon kami nagpicture. Papakita ko mamaya. Hmm. Hanggang sa huli. Hanggang sa pagtanda natin. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. Meron akong ipapakita sa inyo. Ayan, o. Sabi nung bata, aas daw yan. Aas. <laughs> Yun. Naglalakad siya alone.
Para makaabot na tayo doon ng oras na eh.
Tama na daw. <laughs> Walang sawa. Walang sawa. Hey Jude. Hello. Pwede makipagkilala sa'yo?
Hmm? Hello.
<laughs> Ha? Jowa. Jowa. Uy, jowa.
Ba't yan?
Jowa.
Masakit yung ipin ko eh.
Sakit daw yung ipin. <laughs> Uy, jowa. Jowa. <laughs> Jowa. Hello. <laughs> Hello, jowa.
Parang namang kwanto oh.
<laughs> Umuulan na guys. Umuulan na. Umuulan na. <laughs> Umuulan na. Umuulan na guys. Ayan. And yun. Buti na lang nagdala ako ng payong. Sabi ko, baka umulan or mainit ang panahon. Kaya, yun, nagdala ako ng payong. Ngayon tayo, nag-aaya na si Jowa. Nag-aaya na siya na umuwi na daw kami. <laughs> Yun, nawala na yung kanyang lagnat. <laughs> Nawala na yung lagnat ng aking jowa. Kaya, yun, uwi na kami guys. Ayan. Hindi ako nagdala na, ay, hindi ako nagdala ng stick holder. Yun. Ayan. Yan na yung panahon. Yan. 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 Ayan. Buti na lang, nagdala ako ng payong. Ayun na si jowa ko. Ayun. And, tingnan nyo guys, may mga bahay-bahay doon. Yan, may mga naka-floating na yun. Yun, may mga naka-floating doon. Diyan ata yung nag-aalaga ng mga tilapia. Yun. Papakita ko sa inyo guys. I-back video ko para makita ninyo. Ayun. Ayun yung sinasabi ko. Yan. Yung mga bahay-bahay dyan. Ayan. Nag-aalaga ng tilapia yan guys. Ayan.